Hello, magandang araw po sa lahat ng aking tagapagsubaybay sa aking channel. Uh, mayroon tayong bagong mutya at medyo matagal tayo nakapag-vlog dahil nga ay nagpunta tayo sa kagubatan, naghahunting tayo ng mga mutya at ngayon lang ako nakapagbalik sa pag-vlog dahil ilang araw ako hindi nakapag-vlog dahil nga po ay busy tayo sa paghahunting ng mutya sa mga kabundukan. Ito po ay aking nakuha itong mutyang ito, pero bago ko sisimulan itong aking kwentong ito kung ano itong aking nakikita ay huwag makalimot yung mga baguhan po na mag-subscribe, mag-like at i-share din po sa mga kapatid nating tagapagsubaybay sa ating channel at sa naniniwala sa mga ganitong klaseng usapin na mga mutya na may kapangyarihan. Ah, ito po ang mutyang ito ay isa po itong ah, kahibulungan o miracle na mga gamit na bigay po ng kalikasan. Ito po ay isa po itong mutya na tinatawag nila na makabuhay. Ito po ay makabuhay na mutya. Bakit ko po nasasabi itong makabuhay? Dahil ito po ay isa po itong bato na nakadugtong mismo sa uh, bagay na makabuhay. Katulad ganyan siya oh, pagkakuha ko. Ito po yung bagin, nakadugtong siya dyan. Nakadugtong siya at mayroon pa nga yung balana o kung saan siya dumikit, dito po yung puno niya. Ayan po, ikutin natin para makita ninyo yung kabuuhang anyo. Ayan. Ayan po ang kanyang hitsura. Mutya ng makabuhay. Sa Bisaya yung makabuhay, mutya sa Panyawan. Panyawan po ito na mutya. Ang panyawan na mutya ay alam na naman ninyo yan kung ano ang hitsura ng puno niya. Ang puno niya ay hindi rin pwedeng masabi natin na puno dahil nga siya ay bagin. Kapag mag-usap tayo ng puno ay kahoy yan. Kahoy. Pero dahil nga bagin siya, uh, meron din siyang tinatawag na ugat. Parang ugat din yan pong tawagin. Ugat kung puno din. Ayan po ang kanyang hitsura na mutya. Napakaganda po. Dito po yan siya nakuha sa bundok at yan po ang kadugtong na naputol. Pero hindi ko po yan sinadyang putol dahil nga pagkuha ko, gan ito po yung ito po yung ugat. Yan po ay ugat at nakadugtong po yan at gisangi ko lang yan. Ginanon ko para makuha ko ang kanyang mutya. Ayan po ang mutya ng Panyawan o makabuhay kung tawagin sa ibang salita sa amin sa mga Bisaya, makabuhay o tinatawag na panyawan. Sa nagtatanong kung ano ang gamit sa mutya ng panyawan, ang panyawan ay gamot po yan sa lahat ng karamdaman. At swerte yan dahil nga kapag may sakit ka, mawala ang iyong mga sakit. At hindi lang po yan, yan po ay isang proteksyon sa kulam, barang daot, at mayroon din po iyang kakayahan na tagaliwas sa lahat ng mga masasama. Dahil nga ang abilidad po ng panyawan ay pag makuha mo yung buo na kanyang bagin, maraming gamit po yan. Kung nagbuhay ka ng mga manok o mga kambing o mga baboy o anumang mga binubuhay mo na nandyan sa bahay mo, magkuha ka lang ng panyawan, hindi po makalapit ang mga sakit-sakit katulad ng mga atay-atay, yung mga sipon, ubo, mga lagnat ng mga hayop mo. Hindi yan makadapo yung sakit kapag meron kang panyawan o tinatawag na makabuhay. Yung tinatawag nila makabuhay dahil nga mabubuhay lang po yung panyawan dyan. Kahit hindi mo yan itanim, isabit mo lang yan sa bakuran mo, tutubo yan, magsibol yung tubo niya, mabuhay siya sa hangin. Kaya napakalaki po ang power ng makabuhay o panyawan. Dahil nga dito sa amin, merong panyawan dito, ay sinabit ko lang yan siya sa aming bakod at tumubo lang siya. Ipakita ko po sa inyo itong aking uh, nakuha na doon sa bundok, no? Ipakita ko yung hitsura ng panyawan. Oo. Kita ko sa inyo ha, para magkaintindihan tayo dahil iba talaga, <coughs> excuse me po, iba talaga ang ang aktual. O, tingnan nyo, oh. Ayan po yung panyawan. Yan, panyawan po yan, hindi yan tinanim, no? Dito ko lang yan sinabit at nag-uugat yan. Marami pa nga dito, oh. Ayan, oh. Ayan po yung panyawan. Yan ang panyawan o makabuhay dahil nga nabubuhay po yan dito sa itaas na walang puno. O, tingnan nyo, oh, sa ibaba, oh. Ayan. O, nabubuhay lang siya sa itaas. O, kung titingnan nyo yung kanyang mutya, ayan po, oh. Yan po ang mutya niya. And ang porma sa aking pagkakuha nito, pero hindi ko dito nakuha, no? Nakuha ko po ito sa bundok, naghunting ako dahil nga hindi ko mag-expect na makakuha ako ng mutya niya. Wala akong ano, kung Kasi kapag maghunting ka ng mutya, hindi ka makapag-expect nga yan talaga ay kukunin mo. Pakita ko sa iyo ng sample, no? Ito po yung dulo niya. Ito, ito yung dulo niya. Ito yung dulo niya, no? Yan. Pagkakuha ko niyan, ganyan po ang hitsura niya. Ganyan. Nakadugtong siya dyan sa dulo. Pagkadugtong niya, ay nagtataka ako bakit matigas po yan. At gilangkat ko lang, kinuha ko ganon. Sinangi ko yung dulo niya, ganyan. Kaya mayroon siyang uh, balana sa aking pagkukuha. Ayan. Yung dulo, ganyan siya. Sumibol siya dyan. Uh, dyan siya tumubo. At ito po ang itsura niya. Ayan. Kung titingnan niyong mabuti ang kanyang pagkabato o yung kanyang katawan, ay magkasing hawig din sila sa kanyang balat na may-ari nito. Ayan po yung panyawan o makabuhay kung tawagin sa ibang salita. Ayan po yung panyawan, no? Ayan. At ito ang kanyang mutya. Ayan. Kung titingnan nyo, hindi siya pabilog dahil nga matulis siya, dahil yan po ang hitsura ng kanyang katawan na panyawan. Ayan. Ang gamit nito ay maaari itong panggamot, pwede rin ito sa proteksyon. Dahil ang proteksyon na kinukuha natin dahil nabubuhay siya sa hangin, kung mayroon kang iniisip dahil hangin siya nabubuhay, kung ano ang iyong iniisip ay matutupad sa pamamagitan ng mutya na ito, dahil nga ang kapangyarihan ng panyawan o makabuhay ay mabubuhay siya sa hangin. Kahit nga wala siyang, kahit hindi siya ititini-, itinanim sa lupa, isabit mo lang yan. Kahit katulad nito, sinabit ko lang ito dati. Para kasi nagbuhay ako ng mga ano, mga hayop dito sa bahay ko. Nabuhay lang yan, oh. Tignan nyo, oh. Nabuhay lang yan sila na hindi ko tinatanim. Ayan. Kaya napakaganda ang kanyang uh, power kapag meron kang ganitong klaseng mutya. Dahil nga ay sa hangin siya nagbubuhay. O kung halimbawa meron kang mga iniisip, dahil ang isip kasi hangin yan. Hangin, dala ng iyong isip, hangin yan. Kaya kung ano ang iyong iniisip, dadaan sa hangin ay matutupad. Kaya ito ay maganda ito sa swerte sa panghanap buhay kung ikaw ay uh, nangangailangan ng Tulong sa pamamagitan ng, dahil tayo kasi mga tao, mayroon tayong mga kanya-kanyang mga problema, kanya-kanya tayong na mga papel na ginagampanan. Kapag hawak mo ito, matutupad talaga dahil nga ang power ng makabuhay o maka, uh, ano ba yan? Tagalog, makabuhay, sa Bisaya, panyawan. Ang panyawan kasi ay nabubuhay sa hangin.